Siyempre, higop muna tayo kakabsat habang mainit. Ito, kimas ni George sumamit.
Magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng inabraw na bulaklak ng kalabasa. Kimasin George. Uh, mga tayo. Banglo ate si Dave tayo kakabsat. Pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Siyempre, higop muna tayo kakabsat habang mainit. Ito, kimasin George sumamit. Siyempre, sili tayo kakabsat, pangpagana. Lagyan natin ng konting sabaw. Dalagang bukid kakabsat ang ating nilagay na isda. Oh, unang subo para sa inyo. Uf. Oh, pulot. Hmm. Hmm, dalagang bukid. Shout out kay Jenny Season ng Dubai from Isabela. Tsaka kay Nonong Baltasar ng Dubai. Yan, shout out sa inyong dalawa. Para sa inyo. Ito naman para kay Edwin Sortido. Yan, shout out sa iyo, kabsat. Ayan, oh, sarap oh. Mm. O ito, dalagang bukid para kay Reynald Newell ng Antipolo Rizal. Shout out sa iyo, kapatid. Grabe. Napakasarap. Mm.
Mm, Diyos ko po, Rudy. Mm. Bunga. Mm. May mangga tayo, kabsat ah. Mm. Mm-hmm. Mm. Oh, saging ni Pasing. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W or hindi man O F W. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always nabigyan niyo po sila ng magandang pangangatawan at lakas para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.